Hello, good morning po. Welcome sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Ako po ay nag-upload para sa mga gustong umorder ng mga medalyon, o bato omo at panyo na nasa abroad. So, pumunta po ako sa post office upang picturean ko po yung master list nila na pwede kong padalhan ng mga gamit na spiritual na pamproteksyon. So yun, aking pong pinicturan at ito po yun. Kaya lang malabo. Kaya yun, babanggitin ko na lang. So bago ako mag-umpisa, shoutout po sa inyo mga kapatid, sa lalong-lalo na sa mga solid followers ko, supporter, channel member, shoutout po sa inyo. Yun, pumunta po kasi ako sa aking photos dito sa aking cellphone. So ayan po ang master list niya, pero babanggitin ko na lang po kasi malabo. Malabo yung pagka-picture. So yung nabanggit ko pong mga bansa, yun po ang pakinggan nyo po. Okay, sa Australia, Sydney. Tapos sa Brunei, Canada, China, Egypt, Ireland, Germany, Hong Kong, Italy, sa Europe, pwede rin po. Tapos sa Kuwait, pwede. Malaysia, pwede po. Myanmar, New Zealand, pwede po. Oman, Pakistan, Papua New Guinea, Ano pa ito? Saudi Arabia, Riyadh. Shout out po. Ayun po. Sa Jeddah, Singapore, South Africa, Saipan, Switzerland, Taiwan, Thailand, UAE, United Arab Emirates, sa USA, New York, Los Angeles, Guam, tapos malabo lang po ang pagkaano nito, Hawaii, Vietnam, Brunei, California, Cyprus, Denmark, Finland, Iran, Israel, Laos, Morocco, Nepal, Nigeria, Norway, Sri Lanka, at sa Sweden po. Yun po ang mga bansa na pwede kong padalhan ng mga medalyon, kahit anong klaseng medalyon. Yung nabanggit ko po ay pwede po kayong umorder kung taga dyan po kayo. So pakinggan nyo lang po. At susunod na upload ko po ay yung tabak ni San Miguel. Sunod ko na upload yun. So baka ngayong araw na ito. So abang-abangan niyo po. Ito po yung pantaga ni Senyor San Miguel sa lahat ng mga elemento, engkanto, impacto, mga demonyo. So yon, abangan-abangan niyo po. God bless.